Hi guys mga kabloom and welcome back once again sa ating YouTube channel. For today's video guys, i-share ko lang po sa inyo ang pinakausong patungan ng washing machine. Sobrang tibay nito guys dahil kwadrado na ito, meron po siyang 4 wheels and up to 8 stand. Depende po sa bibilihin po natin. Mabibili po ito sa Shopee guys and sobrang mura lang po ito. So ito na guys, dumating na yung order po natin, unbox and assemble po tayo. Nasa video guys yung shopping basket po nito and ilalagay ko rin sa comment section yung link kung saan po natin pwedeng mabili sa Shopee po. Sa package po guys, complete set na po ito and actually may kasama po itong screwdriver na male and yung measuring tape para po sa sukat ng ating washing machine and yung user's guide manual. Sobrang dali lang po itong i-assemble guys and uunahin na po natin ilagay yung kanyang gulong. Isunod po natin yung kanyang stand. So pagkatapos natin ilagay yung apat na gulong at apat na stand, isunod na natin yung kanyang bracket. Ito po yun, apat din po yan and adjustable po yan. Pwede nating pahabaan or paigsian, depende po sa sukat ng ating washing machine. And yung mga stand po nito guys is adjustable, depende po sa sa level ng floor ng paglalagyan po natin ng ating washing machine. Sa looks pa lang guys, masasabi po natin napakatibay itong patungan na to. And then guys, sa package po, may kasama na po itong sticker or stopper na inilalagay sa ibabaw para hindi basta-basta nadudulas yung ating washing machine pag nilagay na po natin. After nating ma-assemble guys, ganito po yung itsura sa ilalim. So yun, may apat na stand and yung gulong po nito guys is may lock para hindi po gagalaw-galaw pagka nakapatong na po yung ating washing machine. Ito po yung sinasabi kong adjustable or na-adjust po yung bracket. Depende po sa sukat ng ating washing machine and meron na po itong pasadyang lock na clip para sa apat na bracket. And ito na guys, na i-fix na natin ng maayos and ito na yung tamang sukat para sa ating washing machine. Ilagay na po natin. Yan. Sobrang convenient ng stand na to guys dahil itutulak mo lang siya dahil may apat na gulong pagka gusto mong ilipat yung pwesto ng ating washing machine. So after po natin mailagay sa tamang pwesto, pwede na nating i-lock yung apat na gulong and i-adjust yung stand para po intact yung pagkakalagay po ng ating stand sa washing machine. Hindi po siya uuga-uga pagka nag-washing na po tayo or ginamit na po natin. So ito na guys, assembled na and nailagay na po natin sa tamang pwesto yung ating washing machine. So ganito po yung looks po ng stand po natin. Maluwag pa sa ilalim and pwede po nating linisan pagka madumi or may naipong tubig sa ilalim.